Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Ay mga idol, nagpalagay yung aking kumpare ng polycarbonate jass. Ay mga idol, ang ganda. Liwanag. Dito lang po sa Constellation, Angono Rizal mga idol. Ayan, mapapansin nyo mga idol, yan. Yan yung jass mga idol. Yan. Kakatapos lang namin mga idol, binuhusan namin kagad ng tubig. May sidings to mga idol, kung mapapansin nyo. May sidings yan. Baba tayo. Yan, mga idol, yan. May sidings to, yan, mapapansin nyo. Just din yung sidings siya para maliwanag sa baba. Yan, mapapansin nyo mga idol, yan. Binuhusan namin ng tubig. Ayun, linis na ang gutter. Mapapansin nyo mga idol, yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Tuesday mga idol. Happy Martes sa inyo mga idol. Yan. Kahapon hindi ako pumasok kasi nag-asikaso ako sa school sa mga anak ko. Yan. Ngayon pumasok na ako ngayon. Makapahinga man lang konti. Kaya mga idol, ganda ng jass. Yan. Lahat ng texture mga idol, sinilang talaga namin yan para sigurado. Yan. Kasi mga idol, oh. Ganda. Ganda ng gutter. 18 na ang gutter kasi maliit lang to. Yan. Mapapansin nyo mga idol, yan. Tapos pagdating dito sa sidings, ayun din yan. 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 May sidings din yan. Kami rin nagbubong dito mga idol. Yan, area na yan. Yan, nag-extension na siya ng jass para maliwanag daw sa terrace. Yan, mapapansin nyo mga idol, yan. Ganda. Polycarbonate jass. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower. Yun, chinilas ko. Yan, mga chinilas mga idol, gahi yan. Kung mapapansin nyo, gahi. Yan. Yan ang chinilas namin mga idol, gahi. Yan, tignan mo yung mga talampakan niya, no. Talagang kumakapit sa bubong. Yan, shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower at mga construction worker. Yan, happy Martes sa inyo mga idol. Yan, finish. Finish lang, kakapinis lang namin mga idol. Yan.
Ganda. Mga idol, yun. Haba. Sama sidings, kasama yung gutter. Ngayong araw lang namin to tinira mga idol. Sinimulan. Kaya, tapos kaagad. Bukas lilipat naman sa ibang project. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol. Ayan, ganda mga idol. Mapapansin nyo. Yan ang jass. Yan. Polycarbonate jass. Yan. Yan, dire-diretso. Kung mapapansin nyo, dire-diretso yung gutter. Saka may stiffener na. Saka Pultex. Nagkaroon na ng sealant. Bronze din ang sealant na ginamit namin mga idol para kakulay nung jass na bronze din ang jass. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Happy Martes sa inyo mga idol, mga follower. Kaya kahit papaano eh, bumalik na naman tayo sa trabaho. Pero may naramdaman. Masakit pa talaga yung aking sikmura. Ulcer na pala to. Kaya iwas-iwas ta sa mga bawal. Okay, maraming salamat sa inyo mga idol, mga follower. Thank you. God bless to all mga idol, mga follower ko. Thank you.